Nako, bagsak. Patay. Ito rin, side mirror, bagsak. Tape lang, patay. At plate number, bagsak din. Oh, eto nga. At nagpa-schedule ako ng MVPI, nagpalinis muna ako. So lahat pinalinis ko yan bago ako pumunta sa Pahas. So ayun nga, andito ako sa MVPI. So wala akong pinagawa sa sasakyan ko, nagpalinis lang ako kahapon. Pinalinis ko lang yung makina, lahat, under chassis, pinalinis ko lang. So para malaman ko kung ano yung magiging problema dito sa MVPI. Kasi para hindi ako manghula kung ano yung papagawa ko. So hindi muna ako nagpakalikot. Kasi yung iba, nagpapakalikot muna sa iba, sa mekaniko, tapos pupunta dito. Tapos pag dito, bagsak. So mas maganda, ang pinakamaganda talagang advice is punta ka dito sa Pahas para malaman mo kung ano talagang kailangan mong paayos. 115 na. Dati 87 lang to yata eh. So mahal na. Tapos tip pa sa inyo, ano, sa mga bago lang, ano, kung bago lang kayo dito. 'Di ba, bago kayo pumasok dito sa MVPI, marami mga nagtatawag. Huwag kayong ano doon, ano, kasi dedengguin lang kayo noon. Hindi nila alam kung anong sira ng mga ano nyo, sasakyan nyo. So pinaka ano talaga, the best. Punta kayo, dumiretso kayo dito. Sila ang magdidesisyon kung ano talagang sira ng sasakyan nyo, kung anong pwede nyo ipaayos. Pag nag-fail kayo, di balik na lang kayo. Alam nyo ang papaayos nyo. Hindi kayo magagastusan ng malaki. Kasi doon, pumunta kayo, nagastusan kayo, tapos pagbalik nyo dito, ay pagpasok nyo sa MVPI, laglag kayo, bagsak. Papaayos ulit kayo. So another gastos. So dito, mag-fail ka man, alam mo ang papaayos mo, konti lang ang gagastusin mo. Kung maliit lang ang sira, kung maraming sira, di malaki ang gagastusin mo, hindi ka nagdoble gastos kasi hindi ka nagpaayos dun sa labas. Okay? So yun ang magandang tip. Sa totoo lang ako, ganito ang ginagawa ko. Hindi ko pinapaayos ang sasakyan ko. Nadiretso ako sa MVPI. At ito nga, moment of truth. So, ako na yung kasunod dun sa Hiace. <laughs> So, malalaman ko kung ano yung papaayos ko talaga, kung ano yung makikita nila. So, bagsak nga yung sasakyan ko. <laughs> May nakanote, pumasok ako dyan. Sabi, hindi daw papasa to. Tapos ito, sabi ng mga nasa labas, hindi daw papasa. <laughs> Tapos ito, sabi, hindi din daw papasa. Oh, 'di ba? Kung naniwala ako dun sa mga tao sa labas, at sabi niya, huwag ka muna pumunta kasi hindi papasa yung ano mo. Oh, ang nakita lang na nabagsak sa ano ko, sa sasakyan ko, yung preno sa likod. Yun lang, wala nang iba. Oh. Kaya huwag kayo maniniwala dun sa mga nasa labas at gagantsuin lang kayo nun. Ayan, de ito nga, punta ako sa kanya ngayon kasi papagawa ko na agad. Kasi yun lang naman ang sira. So, nagpapagawa talaga ako dito sa tropa kong Yemeni. So, talagang lahat ng problema sa sasakyan ko, siya nang pinagkakatiwalaan ko.
Pagkatapos nga nun ay umuwi ako muna at nag-book nga ako ng alas 4 ulit for inspection. So, ayun nga, di ba, pela ko kanina. So, nag-book ulit ako. Re-inspection na to. So, nag-book ako ngayong alas 4 para matapos na ako kasi in-adjust lang naman yung preno ko. So, papasok na ako ulit sa MVPI. So, alamin ko ulit kung ano, kasi dito pag nire-inspection na, ang i-re-inspection lang kung ano lang yung nakitang mali kaninang umaga. So, malalaman natin. So, magbabayad na ako dun sa cashier pagpasok ko. Pero mahaba pa din ang pila. Kung pumasa ka talaga sa ano pa lang, sa unang try pa lang, hindi ka na babalik dito. Ang re-inspection nga is 38. So, yun ang ginastos ko. At moment of truth na naman nga ulit kung okay na yung preno ko. Pero tinesting naman namin sa ano, okay na. At ito nga lang, huli lang. Hulihang preno lang talaga may problema ako. Bagsak. Dapat nasa 50 siya, 45 lang. Kaya yung bumagsak. Oh, at ayun nga oh, tapos. Pasado na. So wala akong ginastos na masyado. Wala pang 200 ang ginastos ko sa pahas.